Oy Rap, makinig ka. E padala mo to doon sa talunan na abogado na may kaso na, na may warrant na di umano, ha? At uh, nagpiyansa lang daw, kaya nakalaya. Sabihin mo doon sa abogado na yon, bago siya mangialam sa amin, pakialaman niya muna yung talunan siya. Yung mali-mali siya, lahat ng mga sinasabi niya, puro mali. Lahat ng advice niya, puro mali. Ang intindihin na lang niya yung mga sobrang dami niyang kaso at yung mga ipinahamak niyang mga vlogger niya na nakasuhan din. Yun na lang ang intindihin niya. Ang dami niyang iniintindi sa amin eh. Pangalawa, magsalita ka ng wala kaming kwenta kung nangalhati na ang views mo. Pambira ka, oo. Pag nangalhati na views mo, sige, pakinggan ka namin. Pero gayon pa man, ako ko sa'yo, ano, intindi mo na kasi marami ka pa daw kasong darating. Pati yung disbar mo, antay ka. May balita ko eh, napakarami mong kasong sasagutin. Ha, mas mara- meron ka pa daw disbar na darating. Kaya sigurado ako, magiging busy ka na. Hindi, wag mo nang atipagin kami. Inggit ka na naman eh. Porket, uh, alam mo to si, ano, si, si Libayan, ito ang pinaka number one inggiterong ano. Porket natalo siya doon sa kanyang kaso kay Raffy, tapos uh, nabigyan pa siya ng warrant, tapos natalo pa siya doon sa debating, akala mo, tama pa rin siya. Huy, three zero ka, three zero. Hindi ka man lang naging two one, three zero ka. Tatlo ang nagsabing mali ka. Hindi ka ba nahihiya doon? Tatlo yon? Tatlo ah! Hindi dalawa, hindi isa, tatlo. Tapos gusto mo pang pumapel sa Banateros? Hindi ka namin ka-level. Kasi pwede naman niya sabihin na yung mga punto, ito mali punto ni Banat By, o mali punto ni Dada, okay lang. Karapatan mo yan eh. Pero yung magyayabang ka na, di kay bagay magseryoso, paulit-ulit naman yung tanong. Eh ikaw, paulit-ulit na talunan. At least sa amin yung tanong ang paulit-ulit. Ikaw, paulit-ulit kang talunan. Hindi, ay, ano mas gusto ninyo? Paulit-ulit yung tanong? Minsan kasi kailangan natin ng paulit-ulit ang tanong para talaga maidiin eh. Di ba? May mga ganong i- uh, importante yun, paulit-ulit yung tanong para ididiin talaga natin, para mapiga natin yung tinatanong natin. Di ba? Ayun na importante yun eh. Eh yung kanya, hindi paulit-ulit ang tanong, paulit-ulit na tanga. Ay, sorry, sorry. Paulit-ulit na katangahan. Di ba? Paulit-ulit kasing talo eh.